Ilang ano yan? Gigabyte?
256 lang? Meron ako 256, memory card yan. Mahal memory card yan.
Oh.
1.5.
Grabe no.
Solid to, pero ang linaw.
Ha?
Ay!
Linaw.
Ay! Hello!
Shout out.
Mga ano? Mga kamangha.
Ganda ng 360.
<laughs>
Bakit meron dito?
Dalawa.
Kasama yan. May paharap din.
Yun. Front. Oo, oh, yun. Dito, pag ganyan. Ganun nga na camera niya, pag ganun eh. Umiikot eh.
So kita rin to sa harap.
Oo, oh, kita rin yan.
In English?
Ayan, harap.
In front.
Oh, ayan. Gilid niya, ayan oh.
In front.
Oh, gilid.
Oh, ano? Bakit ano, pag habang umaandar ka, ano, ano siya?
Pero ganyan.
Lahat yan, kaya hindi, i-edit ko na yun. Ako na mag-ano na pwede pa ikot, ulit.
Ah, pag halimbawa meron kang gustong i-ano, gusto kong, oh, highlight, gano'n.
Oo. I-highlight.
Galing ah. Bili ako ng ganyan tatlo. Isa, dalawa, isa. Sa likod. <laughs> Tatlo.
Parang walang ano, bright side, no?
I-add mo yung 360 times 3.
Grabe. <laughs>
100 plus na yan. Ay, 1,000 plus. Kita na pati yung ano mo.
1,000 plus na. Kaluluwa.
Grabe to.